Ayaw pumasok ng susian. Hmm. Suksukan yata ng stick. <clears throat> Baklasin natin. Ayan o, ayaw pumasok ng susi. Suksukan siguro ng stick. Ayan o. Ayaw masusian. Kaya binaklas natin. Pang Honda Beat ba ito. Hirap pala baklasin ito. Kailangan pang tanggalin yung flarings niya. Saka yung manubela. Kasi nakatago yung screw niya dito. Uy, yun yung kinakain mo. Ito muna natin tanggalin, oh. Para matanggal natin itong cover, makita natin yung loob. Saan ba yung haba ng susi?
Shoutout nga pala sa mga to.
Ang haba ng susi, oh.
Maraming salamat sa inyo. Panonood.
Sabihin hanggang dito.
Naway nakatulong.
Tama na ito, may spring po tayo naman. Kambe! Huwag ka makialam dyan. Magkulang yan. Puta, yan. Dito yata sa loob yung nakabara. Natin matatanggal. Oh. Nandun nga sa loob. Puta na yan. Oh. Dito sa loob yung nakabara, oh. Hindi rin pala mababaklas to. Puta, palit susi ito. Nagre-release na yun. Baklas to. Kaso allen rin. Sa puta na special tools pa. Wala tayong pambaklas nito.
Ito guys, wala tayong na hiram na flower tools, so kaya wala tayong nabili. Kaya ginawa natin, nilagarin na lang natin katulad nito. Ayan o. Yan. Lalagarin natin. Tingnan mo ito. Hawakan mo. Ito, isang lumuwag na yun, nilagarin natin. Oh. Yun, di ba? Kaya lagarin din natin kabila. Para flat screw na lang. Gamitin natin, di ba? Flower tools kasi ito, flower tool, flower allen tools yata tawag ito.
Siya nga pala, kung bago ka pa lang sa channel ko, pasuporta naman ako ng munting channel ko mga kaibigan, pa like and subscribe at pa-share na rin ng video ko mga guys.
Yun, okay na.
Maraming salamat sa suporta.
Yun, di ba? Nakikita dyan? Oo, di ba? Ayan yung ginawa natin, oh. Ilagarin natin para magamitan ng flat screw.
Tapos ano yung fastener na tinabi mo?
Oo, di ba? Pumihit na.
Yung ano natin. Yung fastener, yung mahaba.
Kuha mo ako electrical tape, mata.
Wala pa nagpabili doon.
Hingi muna tayo kay paring Binor na electrical tape para ano, titipan natin to kasi may mga ngipin to na ganito.
Wala po nito.
Ayan o. Ganito kasi itsura niyan sa loob. Pag natanggal yung mga pin niya, kasi pag binaklas mo yan, hinila mo na to, malalaglag yun.
Kasi nga, oh, ito.
Mahirap buuhin yun kasi may mga may pin na maliit.
Gayahin mo yung sa ano mo.
Mahirap buuhin kaya bawat natin tatanggalin, pabalutin natin ng tape para hindi siya ma-disalign.
Huwag malalaki, maliit lang ah. Huwag na yung gayahin mo.
Hindi siya mahuhulog. <clears throat>
Yung mga
Ah, ito pwede na to, electrical tape na to. Lagyan nyo isasarado yung anti-theft nito. Para hindi paglaruan ng bata, hindi masuksukan. Magkano yung susian sa kasa, one eight.
<laughs>
Ma, paano ma? Hindi ko alam.
Yehey, pogi ah.
Ma, mali, may mga malalaki. Litain.
Yan o. Ito. May washer.
Magpapagil-pagal magsulat doon pa siya ah. Grade one pa na, bagal pa rin magsulat.
Ito.
Gusto mo? Hindi ko maiiwan ko sa school. Hindi ka papauwi ng teacher mo pag mabagal ka magsulat.
Natin tape ko para hindi lumabas lahat. Para hindi matanggal yung pin.
Lada.
Saka muna yung pagkakapagdukot ng...
Ito nakapasok yan dito. Ayaw pa rin. May pin pa yata na iba to.
Pa.
Yan natin ang tape guys to. Pagtanggal pala nito guys, para mahugot mo to, ito, pinipress to. Ayan, para yun, no, yung alignment niya na yun, no. Nakikita ba? Yun, yung alignment niya na yun, lumubog siya ng gano'n yan, pumasok, di ba? Pinipress to, ayan, dinidiin. Kita mo gumagalaw, di ba? Para mailabas to. Ayan, oh. Para lumabas yung pin niya na yun, oh, ayan, oh. Ayan, di ba? Ngayon, lalagyan natin ng tape para hindi mahulog yung mga pinya.
Kayo na, Cloud. Asan pa kayo nakapag...
Ayan kasi may mga pin, oh. Ayan yung iniiwasan natin mahulog kasi pag nagkalat yan, mahirap natin yung buuin yan. Hindi natin matatandaan yan.
Oh, hindi ko na nga. Ma.
Wala na bang tape dyan, mata na papel?
Letter B. Letter M to ba?
Ha?
Letter B.
Wala, puro ka naman wala. Maghanap ka.
Wala na nga! Hindi na nga.
Ito ba? Ito, ma. Ba't ikaw ba dito pinagpano ka? Ma. Sulat mo nga sa cellphone mo, ma. Paano?
Tanyita siyang, uy!
Para hindi mahulog guys.
Alam eh!
Ayan yung mga pinya.
Ayan yun, M O.
Kasi mahirap asimbolin yan pag nalaglag yan.
Ayan, o, oh. Oh, ayan, o, M, O, M, O, M, O, M O, M O. Hindi na kita. Ikaw magaling ka na naman sa laruan.
Uy.
Cloud!
Yan o, pin o. Ayan, tapos putulan natin. Ayan lang yung nahulog. <clears throat>
Hmm.
Wala siyang spring.
Yun! Mano X! Mano next sa D!
Parang may spring dyan nahulog pa.
Sa ano, ma? D! D, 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 D. Yun o.
Ayun oh, yung bumara oh. Ayan oh, yung bumara oh. Ayan oh, nakita mo. Nilagyan nila. Ito yung bumara ko iso.
Ay, hindi.
Ano yan?
Puro lang ano, posible. Ah, ito pala spring, inuulog eh. No?
Hmm.
Saan ito nakalagay? Dito? No? Dito ba to?
Oo. Hoy!
Oo, oh, dyan yata yan. Spring tapos na gano'n, no?
Uy ko.
Kaya nga dito, dito.
Saan na yung bumara? Wala.
Dito nga eh. Mamadali ka eh. Natin susian, guys. Ayaw pa rin pumasok.
Gam-gam yung mga dito ganda.
Kailangan matandaan mo to pag binaklas mo to isa-isa.
Diba? Pag ganon, dito ka magsimula. Ma, okay na ma.
Ayun oh.
Isa pa.
Baka may stack up lang to eh.
Ma! Ma, okay na.
Ayun yung alignment niya oh.
Ma, okay na nga eh. Okay na.
Naglalaro naman siya.
Isa pa.
Dami ako.
Ah, ibig sabihin, kailangan patatanggalin isa-isa.
Oh, oh, ayusin mo paghawak mo. Oh, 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 oh.
Kailangan nasimbolin isa-isa. Hindi pa rin papasok. Kaya matanggal natin to. Kaya ang krayo lang. Ay hindi, may palatandaan na pala to. Yan, dito siya nakatapat ko yung tuldok na yun. Oh. Yan. Tapos tong kabila, di ba wala. Ngayon lang itatapat natin. Huwag na be, malis ka dyan. Galing muna natin isa-isa ko. Mula rito sa dulo kasi sa dulo na bumabara eh. Hindi tumutuloy yung susi. Hindi, may pin pa rin sa gitna. Tingin ko hindi natin magagawa to guys. Ayaw. Ilatag mo naman ito mas. Wala, ayaw. Ayun oh, may pinaka-pin siya, nakakapit dun sa gitna eh.
Ba yan? Oh. Nalubog. Pero ayaw tumuloy eh. Alisin mo kasi dyan si Bibi.
Ah.
Yan, ganyan yung pinya ko sa ayun, oh, may mga papel oh.
Saan?
Ayan oh, may papel oh, yun yung bumara oh. Kaya hindi tumutuloy. Kaso may spring ko eh. So yan, napansin mo may spring na maliit oh. Yan yung mahirap magbuo niyan eh. Yung nakatukod siya. Ito, yung lock niya na to. Doon sa spring yan oh. Ayan oh, may papel oh. Di ba? Tanggalin muna natin dalawa ko, pero hindi natin tatanggalin lahat. Tanggalin lang natin nakabara. Alternate pala siya guys. Ayan oh. Ayan oh, nakita mo nakabara. Ayan oh. Kaya mo, sundutin mo ng ano. May manipis na ano dyan, panundot. Pa na. Papel yan eh. Oh, yan oh. Oh, diba? Papel yan yung bumara. Puta yan kasi sinuksukan ng mga to eh. Kaya matanggal natin yan guys. Kaya hindi mapasok yung susian. Kabila yata ito tinatanggal. Ay, hindi. Dito talaga siya nilalabas lahat. Dito sa tapat na putuldok na to. Ayan. Matigas yung papel ah. Ayun oh. Ayan oh, papel guys oh. Ayan yung bumara. Sinugsusuksukan nyo ng papel.
Gogo.
Ayan mo. Ganun mo kasi isunod-sunod mo yan oh.
Tigas ah. Ayun oh.
Yan yung pinakaibabaw. Ako yung spring lumabas. Yung spring mahirap dito eh. Ingatan lang yung spring ko so lumabas kasi mahirap balik yan. Ayan oh. Kumukontra oh. Makapit. Ayan oh. Yung plastic, yung plastic oh. May ginawa mo tayo sa camera, ba't di na umano, focus oh. Ito nga mata mag-video, di po focus, tignan mo nga dyan. Hindi yan labo. I-post mo muna. Hindi pumupokus yung camera. Ilayo mo kayo. Ayan oh. Kung dahil papel oh, ayan yung sumuksok oh. Diba? Okay, hindi pumapasok ng patuloy, tuloy-tuloy yung susi. Yan, so lagay pa ito mo to. Ay, kamada mo lang para malaman mo kung saan yung nakalagay mo ngayon. Kaya ito tandaan mo yan oh.
So ayan mga koys, magbo-voice over na lang tayo. Nga pala, pinutol ko yung mga part dito na hindi naman importante. Ang pinapakita ko lang dito sa video na to kung paano siya buuin at kung paano tatanggalin yan at kung ano yung itsura niya sa loob. Nga pala, ang kailangan natin gawin dyan, binunot natin isa-isa yan. Kailangan Matandaan natin kung saan butas dyan natin binunot yung tanso na yan, kasi yung tanso na yan, ang tawag dyan is combination key. Yan yung combination key niya. Pag nagkapalit-palit naman yan, pag nagkapalit-palit yan, naisuksok mo sa ibang butas yan, hindi mo na mapapasok lalo yung susi. Mapapasok mo, sus mapapasok mo yung susi pero hindi mo masususian yan. Kaya dapat kung binunot mo sa taas yan, may kamada mo na maayos yan, matandaan mo kung sa taas ba nakalagay yan, pangalawa, pangatlo, bali walong peraso pala yan mga koys, kaya dapat alam mo yung number eight dyan. At kung saan ka munang nagsimula nagbunot para dun mo siya mailalagay ng maayos. So ayan mga koys, ang daming ang papel dyan, no? Sobrang tigas niyan bunutin, pero sinubukan natin yung tiyagaan pa rin. Kasi first time ko lang din talaga magbunot niyan. Mag-overhaul lang ganito, pero buti na lang nagawa natin to na maayos. Konting tiyaga lang talaga. Iwasan mo lang tumalsik yan. Tumalsik para hindi magkulang at tumalsik din yung spring niya. Yung spring niya madali lang naman pala ibalik yan. Hindi naman pala ganun kahirap. Akala ko dati sobrang hirap niya. First time ko kasi yan, kaya akala ko mahirap talaga. Pero madali lang siya. Importante lang talaga, yan yung binubunot natin na yan na tanso na yan, yan yung combination key niya. Kailangan dyan, kung saan mo siya binunot, doon mo rin maisusuksok yan bawat isa. Hindi mo pwedeng ipagpapalit-palit yan kasi pag naipagpapalit-palit mo yan, may ipapasok mo yung susi pero hindi mo masususian yan. Maguguluhan ka na dyan once na nagkakapalit-palit yan, hindi mo na maayos yan. O ayan lang mga guys. Ah, pala binarahan niya ng papel ng anak ko yata. Kaya hindi pumapasok susi. Ang dami kong papel na nakuha dyan. Yan, yung mga papel na yun mga koys na nakuha natin dyan sa loob. Yung dahilan kung bakit ayaw tumuloy ng susi, ayaw pumasok. Yan, ang ginawa natin dyan koys, binunot natin ng isa-isa yan. Kailangan lang talaga dyan koys, iwasan mo may tumalsik o kaya magkapalit-palit yan mga tanso na yan. Kasi once na nagkakapalit-palit yan, hindi mo na alam kung saan mo isusuksok yan. Hindi mo na matatandaan kung saan mo nabunot. Ayan, ganyan gawin mo koys. So, i-arrange mo siya para matandaan mo.
Magano ko kasi baka mamaya may malaglag pa dyan, may mga parts pa pala hindi natin nakita. Makikita natin dyan kung may tumatapon ba. Pag diniretso natin sa lababo yan, wala na. Hindi mo na makukuha yun, hindi mo na mabubuto. Yan, ganyan pala pwesto niya guys, oh. Yan. Ito pala nakatapat mismo dyan, oh. Buwangan natin ulit. Ito pala yan, oh. Ito pala nakalagay yan guys, oh, yan. Ito matandaan, tumalsik pa yan, eh.
Ha? Yan, nakaganyan pala yan, koy. Tapos to. Ngayon, ito, guide natin, oh. Ito yung pinaka-guide, oh. Kailangan matapat yun dito sa taas. Ayan, ang diskarte pala dito ko is para mabilis natin maipasok yan, hindi natin kailangan sundutin ng tinidor yan. Dapat pala nakasuksok yung susi para hindi malaglag yung mga combination key na yan, yung tanso na yan. Tsaka ko lang to na naalala nung pinapanood ko na tong video na to. Pinakamadali pala niya para maipasok mo kagad, nakasuksok pala yung susi niya. Yun, okay na. Yun, oh, mabalik na yung lock, oh. Okay, di ba? Oh, doon pala nakalagay yung spring niya. Gusto. Washer. Hirapan akong buuin to kasi first time ko to magbaklas nito. Sabihin, nakaganyan to eh. Ito naman yung frame niya rin. Hindi naman ito pwede pa ganyan, oh. Hindi naman nagagalaw yung butas na yun. Tatapat mo lang dito yun. Yun, di ba? Balik natin to. Gawin mo ito, Daniel, tingnan mo to. Makikita ba?
Ano ba yan?
Tingnan mo yung video mo, Daniel.
Ano niya yung gode? Yeah.
Ako na.
Mm. Ay, ano dito ma? Toyo? Toy ba, toy?
Sundan natin anak.
Oo.
Ito, hindi na lang ipitan to.
Sino yung na naman?
Oh, malam na.
Yun, okay na. On.
Tayo manok,
Balik na natin yung anti-theft niya guys. Ito, may manual guide siya. Ito dito. Ano? Hindi na. Ito nakatapat yan eh. Yun.
Tasha, kumain na kayo.
Eh, pinagtana ko na yun. Ha?
Saan na yung allen mata rito?
Haram, haram, haram.
Wala na naman yung allen wrench. Yung isang set na allen wrench. Saan na? Yan dito, Daniel. Tingnan ko yung allen. Nasaan na? Dito lang kanina. Dito, dito.
Oh.
Yung isang play.
Yan. Ang sabi ko ni Ari. Hmm.
Oo!
Ano na naman yan, putek.
Uy, na, na.
So ibabalik na natin mga guys. Tinanggal pa natin manubela. Kailangan bunutin kasi hindi natin makuha yung screw niya rito. Tumatama dito. Naarangan ng manubela.
Yan o, ito yung butas dito, yung natalak ng manibela. Dito tumatama yan o. Nakikita ba yung tinuturo ko? Pakita mo itong iniisuro ko. Kaya lagi nyo isasarado yung anti-theft niya para hindi masusukan ang paglaro ng bata. Tapos to mga koy, ganyan mo lang, patayo mo, ay, pahiga mo lang. Balik na natin to. Ito, takip niya to para hindi mabasa kasi naglulus siya pag nabasa. Ano ba? Ito. Bakit sino daw bibili ng motor? Sana.
Iwan ko eh, padala ko na sa probinsya para service sa mga bata. Eh, eh, bata.
Kaya mo kasi pag kasi nagtimplang ka lang sa besa, ayaw mo na tumuloy. Parang nga maturuan mo si Jober eh. Ah, ah. Bumbilya lang kailangan mo ro. Palitan mo yung bumbilya para makita mo yung number ng primera, tersera. Yun, okay na mga kuys oh. Buka natin susi. Check natin ito manubela. Unplug pala yung battery. Kung nagkabaliktad ka na ito ng kabit, sunog yung E C U. Computer box niya kung tawagin. Tinatandaan ko rin yung buhol ng mga to para alam ko kung ito nilalagay ko buhol para alam ko kung sa positive ba ito nakakabit o sa negative. Yan, di ba? Buka natin yun yung susi. Kailangan mo rito. Pakita mo rito ang dashboard. Oh. Pakita mo rin. In-unplug natin yung battery bago tayo magbunot ng mga sakit. Kahit yung sa throttle niya, yung mga lahat ng sakit dyan para hindi magloko yung E C U, hindi maglalabas ng blink dito sa dashboard. Kasi pag nagloko yung E C U niya, nababaliw kasi yan pag binubunot mo ng kusa yan.
Baklas ka kasi niyan, minsan naka-plug yung battery ng yan.
Mahirap i-trace yun, kaya dapat para safe, bago ka magbunot ng mga sakit ng mga to, kahit yung sa throttle niya, kahit sa crankcase, i-unplug mo yung battery para hindi ka na mahirapan magbalik.
Yan.
Hintayin mo na, okay na. O, di ba? Okay na. Balik na natin manubela, tsaka yung takip, ganun lang. Hindi natin nababaklas to yung screw na to pag hindi natin binunot to, tsaka hindi natin tanggalin yung ano rito kasi hindi papasok yung screw. Mahaba. Oo, dahil papel po tayo na papel pala sinuksok.
Bibi!
Oo, buti na overhaul ko pa.
Mga anak mo yan.
Oo. Sila Oo, in-overhaul ko isa-isa eh.
Eh, natanggal mo.
Nahirapan ako magbalik. <laughs> Puta yan. Pumasok na yun.
Ay, ayaw!
Ay, gumagana.
Ayaw ng bibi.
Eh, isip ko kanina, pag hindi ko nagawa, bibilang ko. Kaso tanga nakikita ko sa Lazada, one eight pala yan. Eh, magkano siguro sa kasa yan? Mga dalawang libo.
Ang galing.
Oh.
Ang galing.
Ah, pag sabi ko, pag hindi ko nagawa, tsaka